Moises. Nakapatay siya ng tao dahil ipinagtatanggol niya yung kanyang kapatid. Hindi sarili niya, kapatid niya. Pero hindi siya napahamak eh. Hindi siya napahamak, hindi siya inari ng Diyos na masamang tao. Basahin natin ang 7:23 ng Gawa.
Datapwat nang siya'y mag-40 taong gulang na, ay tumugtog sa kanyang puso na dalawin ang kanyang mga kapatid na mga anak ni Israel. At nang makita niya ang isa sa kanila na inaalipusta, ay kanyang ipinagsanggalang siya at ipinaghiganti ang pinipighati at pinatay ang Ehipsyo. At ang isip niya'y napag-unawa ng kanyang mga kapatid na ibinigay ng Diyos sa kanila ang kaligtasan sa pamamagitan ng kamay niya, datapwat hindi nila napag-unawa.
Si Moises, nandun siya sa bahay ng anak ni Paraon, doon siya lumaki. Kaya lang, nung mag-aapat na taon na siya, nagkaroon siya ng damdaming, pupunta siya sa Goshen. Yung Goshen, isang lugar na hiwalay na hindi malapit doon sa kinaroroonan ng sentro ng Paraon. Pumunta siya sa Goshen. Nakita niya ngayon yung kanyang mga kapatid na Israelita. Inaalipusta, pinahihirapan, siguro papatayin din. Ipinagtanggol niya yung kanyang kapatid na Israelita. Napatay niya yung Ehipsyo. Hindi naman siya napunta sa impyerno. Hindi naman ang ibig kong sabihin, kapatid, eh pwede na tayong pumatay. Ang ibig kong sabihin, kung nakapatay ka, di mo naman sinasadya para ipagtanggol ang sarili mo, hindi ibinibilang ng Diyos yun na mabigat na kasalanan. Halimbawa, no? Alam mo ba yung mga hayop, di ba? Yung hayop, ang tawag sa siyensya, may defense mechanism. Pinagtatanggol nila ang sarili nila. Kagaya nung skunk. Yung skunk, pagka merong humahabol na hayop, kakainin siya. Ang gagawin niya, maglalabas siya ng masamang-masamang amoy. Amoy na nabubulok. Tapos, hindi siya kikilos. Parang patay siya na nabubulok. Yung hayop na gustong kumain sa kanya, hindi na siya kakainin dahil mabaho, no? Parang yung pusit. Yung pusit, pag hinahabol sa dagat, Para wag makita nung humahabol, magbubuga yung pusit ng tinta, yung maitim. Lalabo yung tubig, hindi makikita nung humahabol sa kanya, makakatakas yung pusit. So ang pinakapagtanggol ng pusit sa sarili, yung tinta niya, yung kanyang binubugang tinta. Gaya rin ng ahas, pag ang ahas ay magigipit, nanunuka yun, meron siyang kamandag. Ang tao, wala tayong kamandag. Pero meron tayong kamay, meron tayong paraan. Bawa, nakahawak ka ng kahoy, papatayin ka, pinagtanggol mo yung sarili mo. Eh, natamaan mo siya sa ulo, siya namatay. Hindi mo naman sinasadya yon. Dalawa ang kasalanan, kapatid, sa Biblia. Ang sabi doon sa unang Juan 5:16,
Kung makita ng sino man na ang kanyang kapatid ay nagkakasala ng kasalanang hindi ikamamatay, ay idalangin siya at bibigyan siya ng Diyos ng buhay na ukol sa mga nagkakasala ng hindi ikamamatay. May kasalanang ikamamatay, hindi tungkol dito ang sinasabi ko na idalangin niya.
merong kasalanan na hindi ikamamatay. Meron namang kasalanan na ikamamatay o mortal, kapatid. Kaya dalawang klase kasalanan. Yung kasalanan, nakapatay ka, hindi mo naman sinasadya. Nung araw kasi meron akong nakarinig na kwento ng nanay ko at saka tatay ko. Kasi ang nanay ko kasi, pagka gusto niyang biruin ang aking ama, si Papang, ang gagawin niya, susurpresahin niya, susundutin niya sa dalawang tagiliran. Magugulat si Papang. Tuwan-tuwa si nanay ko pagka nagulat si Papang ko. Eh meron palang ganon na tao sa Cavite, naghahasa ng itak. Aba eh, yung kumpare niyang matagal na hindi nakikita, dumating. Ang ginawa ay sinundot sa tagiliran. Nabigla yung naghahasa ng itak, hinambalos na hindi niya alam kung sino yon. Napatay. Yun. Yun, hindi niya sinasadya yun eh. Eh, kumpare niya nga eh. Yun na ibig ko sabihin. Hindi naman kung nakapatay ka, mapupunta ka na sa impyerno, gaya ng mga pulis, mga sundalo, eh, bawa nakapatay, pinagtatanggol yung sarili, hindi mabigat na kasalanan yun. Napapatawad ng Diyos yun, kapatid.